Ang laki, guys.
Wow! Another adventure naman tayo mga idol. Ito may kasama ako at samahan nyo kami sa paghuhuli ng pusit. Yan. Kasama kayong pamangkin ko. Ito yung gamit namin. Oh. Yan. Mga isda na gawa sa kahoy mga idol. Punta kami sa area. Doon na lang sa area mga idol. Abangan nyo na lang. Walo-walo mga idol. Diba? Yan o. Lumutang. Yan. Yan yung ahas sa dagat mga idol, lumutang. Yan, nandyan sa katig namin. May balak sigurong kakain ng pamain ni Dodong. Sa Dodong, tunaw, oh, patay na siya. Oh, huwag mo tayo. Yung kasama namin, oh. Pataw yung gamit niya mga idol, light light. Ito, dito kami sa area malapit sa Higanti. Yan oh. Isla Higanti. Ayan. Yan ang amin oh. Isla namin. Ito yun. Tagal niya bumalik sa ilalim mga idol. Yung ahas, yung tinatawag na walo-walo. Yan. Bigyan mo kami ng mga marami pusit, mga ahas na walo-walo para makabenta kami. Ayan. Ito yung aming pamain ng kahoy. Gawa ng kahoy mga idol. Parang isda din siya. Para maano yung ano, pusit. Nandun na yung ano, ahas mga idol. Yan. Layo na siya. Ayan.
Meron huli mga idol, oh. Hindi kami naka-video kanina kasi malakas yung ulan. Baka mabasa yung aming cellphone. Ito yung ginagamit namin ng mga babae. At saka yun. Dong. Tanaw dong.
Guys.
<laughs> Ayan, naka-adventure na din siya. Ano daw niya ngayon?
First time.
First time na, first time. Pero yung huli niya, mayroon siyang huli mga idol. Ang laki ng huli niya. Yan oh. Ayan. Ito pala sabi ko, tingnan mo. Malalaki mga idol. Dalawang malalaki, mga tag kalahating kilo. At ito yung akin mga idol. Yan. Sana ay madagdagan. Alas 12 na mga idol. Sana mga alauna uwi kami kasi madilim na. Yung umaga na. Yun pala yung pailaw namin, no, sa takot na para balik-balikan namin. Hindi kami mawala sa takot. Hindi namin ma-video yung pakita yung ano pag kuha namin sa nukos kasi wala kaming stand dito. Maliit yung bangka namin, baka malaglag. Kaya ito na lang, oh, naka-video na rin kasi wala nang ulan. Matagal din kumain mga idol, kailangan mong ihila-hilahin yung ano, tinatawag namin sa amin na subid yung pamain na ganito. Ganyan. Ayan siya. Sana makarami, madagdagan yung huli niya mga idol. Sige.
Ay.
Huli naman mga idol. Ayan. First time yan na namingwit.
Mga guys.
Kuha na. Ayan, yung mga huli niya idol. Oh. Sa akin yan, sa tenner. Ayan. Tingnan lang natin dun sa kiluan mga idol kung ilang kilo maaabot niyang huli niya. Shout out sa aking kasama. Ayan. Saka yung sa kasama ko dito sa takot mga idol, kay Gawilmore Amorin, shout out sa kanya. Kay Toto Tinapay, shout out din sa kanya. At saka si Padon Umpad, shout out yung mga kasamahan ko. Nandun, nauna na sila pag-uwi mga idol. Thank you. Hanggang sa susunod mga idol.
Ang laki guys. Okay, okay.